Welcome back po ulit sa aming channel. Dito naman tayo mag-update sa Intramuros. Ayan. Tingnan natin to. Yung Intendencia. Ayan. Meron na siyang bubong. Hindi siya ganun kataas. Ano ito, mga three stories lang. Ayan. Yan ang view ng Binondo. Ayan. Merong kalesa. Ayan. Papunta ng Intramuros. Ayan. Yung third floor niya, meron ng terrace. Ayan. Banda dun, wala pa. Sa pinakaloob. Ayan. Yung mga ano pa lang halos, mga pader. Ayan. Puntahan natin doon sa Magallanes Drive. Ayan. View ng Intendencia sa off-ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan, may mga scaffoldings pa. Tingnan natin to. Yung Maestranza. Ayan. Pinakadulo ng historical wall ng Intramuros. Pagkalagpas dito, wala na. Ayan. Tingnan natin yung pangalan nito, yung history nitong malaking building dito. B F Condominiums. Pontifical and Royal University of Santo Tomas pala to dati. Mm, sixteen eleven to nineteen forty-five. Ayan. Ganun pala to dati. Intramuros B F Condominiums na ngayon. Ayan. Ayun, dahil mga babike. Ayan. Mga tourist. Dahil pa mga ano dito, spaghetti wires. Ayan. Nandito tayo sa Plaza España. Ayan. Aduana Building. Ayan. Yung ano pa rin to, mga puno ng scaffoldings. Meron na rin ano, mga terrace. Ayan. Yun, meron na rin.
Pyesa. Ito. Ito rin. Kinakalawang na. Philip the Second, King of Spain ang nakalagay. Yung rebulto ni Philip the Second, King of Spain. Ayan. Intendencia. Ayan. Ito rin, meron ding ano to, history to. B P I ano na ngayon, branch na. Itong B P I ngayon, dating ano naman, Santo Domingo Church. Yan. Ito na, nasa Magallanes Drive na tayo. At yan yung ginagawang Intendencia, nire-restore. Ang baba lang talaga siya. Uh, ang nakalagay, National Archives of the Philippines. Ayan. May mga scaffoldings din. Ayan. Buong ano, no, buong paligid, mga pader. Ayun. Yung spaghetti wires nga lang sa Bureau of Immigration. Malapit na rin siguro i-restore to. Ang ganda. Yan, naglalagay na ng ano yan, ng marker. Palacio del Gobernador. Pipinturahan yung mga ano niya, yung pinaka-bintana. Pati yung mga pintuan. Ganda rin ito. Marine Technology Center. Ayan. Dito rin sa ano, sa Arsobispo Street din. Pinturahan din. Kulay puti, yung mga bintana. Spaghetti wire. Ayan.
Pinakaharapan ng Palacio del Gobernador. The Palace of the Governor once stood on this site from sixteen ninety to eighteen sixty-three. Ayan. Mga bricks na dito. Wala na. Wala nang mga nakakadaang four wheels. Nandiyan din ang ano, no, ang Comelec. Ayan. Ayan. Napakaraming mga turista ngayon. Eh. Foreign at local tourists. Ayan. Ayan. Harapan ng Manila Cathedral, ang dami. Yeah. Oh, mas maganda to, wala nang nakakadaang mga four wheels. Ayan. Ayun, may mga ano nga lang rito, mga magalang mga, mga parang mga lasing o mga adik. Yung nga lang sana maalis ng Intramuros Administration. Sorbetes. Ayun, yung mga gandang sunflowers. Yung pedicabs.
Ay, may
Ayan. Ah, pwede rin palang dumaan. Ayan. Banda dito pwede pala. Mga four wheels. Pag linggo lang siguro, ano? Ayan, Mer Mercadillo.
Ang pinakadulo nito sa ano, sa San Agustin Church. Ayan. Ay mga pagkain. Yes. Ito. Wow. Dami nang namamasyal. Mm. Dito. Ang dami nga lang mga ano, mga pedicabs, mga e-bikes. Ano? Meron pa mga tindahan pa sa mga kanto. Yan, pinakalikuran ng San Agustin Church. Iyon. Yung ano rin, may makapal na pader din. Ayan. Ayan, naglalagay na ng ano dito. Mga poste ng ilaw. Ayan. Ah, wala nga, wala nga namang mga ilaw dito. Ayan. Maharangan nga niya lang yung pinaka ano, sidewalk. Maliit na sidewalk. Ito pa, oh. Cuartel de Santa Lucia naman to dati. Barracks ng mga ano, Philippine Constabulary. Kakaiba rin yung ano nito, no, yung design, architecture. Itong Dole na building. Ano, katabi lang niyang pamantasan ng lungsod ng Maynila. Ayun, sa Muralla Street. Ganda rin. Ito yung harapan ng Department of Labor and Employment and Dole. Ah.
Meron ng bike lane. Nilagyan siya ng bollard sa gitna para hindi madaanan ng mga sasakyan. Ayan, meron pang ano, baluarte. Yung pinaka ano niya, kanto niya, police station. Baluarte de San Andres. Dahil maliliit ang mga sidewalk dito, ayan, na, dito na rin naglalakad mga estudyante. Ayan. Hindi ko alam ang pangalan nitong isang building. Walang nakalagay. Ayan. Ito nakita ko lang dito sa may kanto. Meron din palang ano dati dito, The Church of San Nicolas from sixteen oh eight to nineteen forty-five. Simbahan at kumbento ng Recoletos. Yun. Yun na ngayon. Ang daming mga simbahan dito sa Intramuros dati. Ito na yung mga eskwelahan sa Intramuros. L P U, the Bailiff. Under yan ng ano, ng
Lyceum of the Philippines University.
ayan, oh. Sumobra nga lang liit nung para sa mga sasakyan. Ito, Mapua University entrance. Ito yung parang esplanade. Ganyan. Yung mga canopy pa.
Meron palang ano dito, sago. Ayan. Ang daming mga ano dito, mga ramp, mga baluarte. Ayun, Lyceum of the Philippines. Ito pa ang isang eskwelahan, Lyceum of the Philippines. Dati naman tong the Hospital de San Juan de Dios. Sa kanila nga pala yung ano, yung bailiff, sila ang nagmamanage, nag-ooperate. Ito pa, Puerta del Parian and Rebelin del Parian. Sa kabilang side naman niya ng Magallanes Drive.
Meron palang magandang garden dyan sa loob.
Libre lang ang pasok yan, entrance. Ito. Ayan, building ng Lyceum of the Philippines. Madadaanan pa natin ang Letran. Ayan, ang historical wall ng Intramuros. Lalagay pa ng marker. Sayang, ginawa na lang sana nilang ano to, no? Itong grass na pavers. Ayan. Baluarte de San Gabriel naman to. Mapapasyalan din yung pinakaano niyan, ibabaw. Merong ano, merong parte na sarado. Ayan pa. Ayun. Grabe, ang ganda ng ano nila, no? Ng environment nila. Ito, Letran. Ito, parang esplanade din to. Pero ano to, sarado. Walang ano dito, mga shops. Ito.
May ginagawa pa pala dito. O kaya to. Ayun, may ano pa oh. Ay, monumento pa. Nakalagay, laging handa. Mga ano, in memory of mga ano, mga scouts. Scout Albano, Scout Chuato, Chuatoko, at Santiago. Ito, on this site will rise the Letran Quadricentennial Building. Ayun. Ayun. Sana maayos na rin to. Hindi siya na, ano, eh, nagagamit. Ayan. Palabas na to ng pwedeng A. Soriano Avenue o Magallanes Drive. Ayan. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Hmm. Ito na. Magallanes Drive na. Ayun. Ito pa. Chamber Building. Ayan. Cámara de Comercio de las Islas Filipinas pala to dati, no? Ayan.